Ika-40 kabanata sa pagpapatuloy. Nakangiti ang kanyang lolo na sinabi niya sa kanya na pagtalikod daw sa kanyang konsensya kapag pumapatay ng purong kasamaan ay isa pang aspeto ng kanyang pagsasanay. Na nangangalit ang mga ngipin ng ating bida na tumugon ito na okay lolo. Naiintindihan daw niya. Na makikita pa ang mata ng ating bida na sinabi sa kanyang isip na bawat isa daw sa kanila ay nakapatay na ng dose-dosena. At malamang pati daw ang mga batang walang kalaban-laban, at bukod pa roon, balak din daw nilang patayin ang pamilya niya. Na ang mga ito ay mabilis na nagsitakbuhan na napasabi ang kanilang leader na buwisit. Maghintay lang daw sila at babalikan daw nila sila para ubusin. At pagkatapos ay naglagay ng enerhiya ang ating bida sa kanyang kamay at pumulot ng mga bato. At malakas niya itong hinagis sa mga ito. Na napalingon ang kanilang leader nang tinamaan ang mga kasamahan nito sa likod na ikinasigaw ng sakit. Habang nagpatuloy sa pagtakbo ang leader ng Wild Fox Gang ay naiinis nitong sinabi na buwisit. Na nagulat ito nang ang ating bida ay mabilis na nakahabol sa kanya, na tatagain na siya ng espada na sinabi pa niya na hindi daw siya makakatakas. Na ito ay hiniwa niya sa likod nito na ikinasigaw niya ng sakit. Habang nakadapa ito ay sinabi ng ating bida sa kanya na kahit na daw napakarami na niyang napatay na tao, hindi pa rin daw niyang magawang hugutin ang kanyang espada dahil masyado daw siyang natatakot. Na napasabi naman ito habang tumingin sa ating bida na huwag daw niya siyang patayin. At gagawin daw niya ang lahat, huwag lang daw niyang kunin ang buhay niya. Itinutok ang espada ng ating bida sa kanya at sinabi na ang mga inosenteng taong pinatay daw niya. Malamang nakiusap din daw sila ng ganito. Na ito ay natatarantang sumisigaw sa ating bida na parang awa mo na. Sinabi daw naman niya sa kanya na kahit ano gagawin niya, huwag daw niya siyang patayin, hayop daw siya. Nananlaki ang mata ng ating bida na nakatingin sa leader ng Wild Fox Gang. At pagkatapos ay mabilis niyang tinaga ito. Na makikita ang mga dugo na nagtalsikan. Na makikita ang leader ng Wild Fox Gang na sinabi ng ating bida sa kanyang isip na ang mga tulad daw niya ay mga demonyong nagpapanggap bilang tao. At karapat dapat daw silang mamatay. Na ang ating bida ay seryosong nakatingin lang sa leader ng Wild Fox Gang na wala ng buhay. At pagkatapos ay sinabi ng kanyang lolo sa kanya na umalis na daw sila. At kailangan daw na hindi ito makita ni Jinjin. Na tumugon ang ating bida na okay lolo. Dagdag pa niya na susunod daw siya agad sa kanya, kaya mauna na daw siya. At tinawag niya ang tatlo na sinabi na lumapit daw sila sa kanya. Na tumugon ang tatlong bugok sa ating bida na umiiyak na sinabi na pakiusap.
Hayaan daw niya silang mabuhay, sir. Ang ibig daw nilang sabihin ay master. Nakaluhod ang tatlong bugok sa ating bida na sinasabi ng mga ito na hindi daw nila alam kung sino siya. At gumawa daw sila ng kalokohan. Pakiusap, hayaan daw niya silang mabuhay. Natumugon ang ating bida sa kanila at sinabi na mga tanga. Kung gusto daw sila nilang patayin, matagal na daw sila sanang pinatay ng kanyang lolo. Na masaya itong marinig ng tatlong bugok na akala mo ay mga aso na sinabi na kung gayon. Hindi daw niya papatayin sila. Dagdag pa nila na salamat daw, master. Natumugon ang ating bida habang nakakrus ang kamay sa kanyang katawan na pero hindi pa rin daw sila natuto kahit binugbog na daw sila ng todo at bumalik pa daw sila kasama ang isang grupo ng mga tulisan. Na makikita ang muka ng ating bida na may naiisip sa tatlong bugok na ipapagawa sa kanila at sinabi na ngayon ay aayusin daw niya ang kanilang mga bulok na isipan. Na makikita ang langit na sinabi pa ng tatlong bugok na hindi. Hindi daw totoo iyan. Hindi daw nila dinala. Na hindi na tinuloy ang pagsasalita na sila ay napasigaw na lang sa sakit. At pagkatapos ay pinagpag ng ating bida ang kanyang dalawang palad at sinabi sa mga ito na kayong tatlo. Maghinagpis kayo sa inyong mga nakaraang buhay at sumama kayo sa akin. At gagawin daw niya silang mga tamang tao. Na sinabi ng mga ito na mas pipiliin pa daw nilang mamatay. Na tumugon ang ating bida habang makikita ang langit na sigurado daw ba sila dyan? Na tumugon ang mga ito na hindi. Nagbibiro lang daw sila. Susunod daw sila sa kanya. Kaya please, huwag daw niya silang patayin. At sumapit na ang umaga na sila ay bumalik na sa paglalakbay na makikita ang tatlong bugok sa hulihan na kasama na nila. Na hindi makapaniwala ang tatlong bugok na sinasabi sa isip na lintik. Masaya daw sila na hindi sila pinatay, pero ginawa daw niya silang mga alipin niya. Ito daw talaga ay nakakabwisit. Nang biglang may mga bandido na humarang sa kanila na ang mga ito ay tumatawang sinasabi na ibigay daw nila ang lahat ng meron sila. Na napatingin ang ating bida sa tatlong bugok na sinabi na isa daw na namang grupo ng mga tulisan. At ang dami daw nilang nakakasalubong na ganito. Sila na daw ang bahala sa kanila, mga bata. Na mabilis itong sumugod na sinabi na masusnod daw iyon, master. Na makikita itong naglalaban na sinasabi pa na bugbugin sila. Mga anak ng pating. Mamatay daw sila. Na napasabi naman ang ating bida habang pinapanood sila nakakaiba. Bakit daw parang may sakit? Siya daw ba ang nasa isip nila habang binubugbog sila? Na napasabi ang mga ito na hindi. Hindi daw talaga. Dagdag pa niya na ang buwisit na batang ito. Este, ang mga tulisan. Na sinabi pa sa isip nito na ang buwisit na batang iyon. Paano daw niya nagawang gamitin sila ng ganito? Na napasilip sa bintana ang kanyang lolo at sinabi na ang galing daw talaga ni Wumon.
Gaya daw ng inaasahan sa apo niya. Na nakapikit namang sinabi ni Jinjin na oo. At sana lang daw ay hindi siya nagmana sa kanya pagdating sa ganitong bagay. At lumipas ang ilang araw na sila ay nakarating na sa Hefei, Anhui Province. Sinabi ng ating bida sa tatlong bugok na magaling at nakarating na daw sila dito. Na sinabi ng tatlo na pakiusap. Labis ang aming pasasalamat sa pagtatrabaho para sa inyo. At isang dakilang karangalan na maglingkod sa inyo, Master. Na tumalikod na ang mga ito na may kakaibang ngiti na sinasabi na paalam na daw. At pagkatapos ay ibinulong nilang sinabi na sa wakas, malaya na kami. Yung pamilyang yun. At sana daw ay hindi na kami magkita pa. Talaga, ilang beses na daw silang muntik mamatay habang naglilingkod sa kanya. Na napasabi ang ating bida sa kanila na bakit daw sila nagpaalam. Sila daw ay sasama pa rin sa kanila. Na napalingon ang tatlong bugok na hindi makapaniwala na napasabi na ano. At bakit daw naman? Na sinabi ng ating bida sa kanila na hindi pa kayo nagbabago. Marami pang kailangang gawin bago maayos ang mga bulok niyong isipan. Kaya, sasama kayo sa akin papunta sa Iron Blade Bike House. Magkaharap sila na sinabi ng tatlong bugok na kung sila daw ay tumanggi, ano daw ang gagawin niya sa kanila? Na tumugon ang ating bida na sila daw ay mamamatay sa kanyang mga kamay. Na makikita ang langit na sinabi pa ng ating bida na sige. Ganito na lang. Mula ngayon, hindi na kayo mga tulisan sa baryo. Kundi, kayo na lang ay mga palaboy na tinarget ng Wild Fox Gang. At pagkatapos, iniligtas ko ang buhay niyo nang kayo'y nanganib. Itinuro pa sila ng ating bida na sinabi pa niya na kaya para tumbasan ang inyong utang, magiging mga tagapaglingkod kayo. Naiintindihan ba? Na walang magawa ang tatlong bugok kung hindi sumang-ayon na lang na napasabi pa na wala daw naman silang ibang pagpipilian. Na masayang sinabi ng ating bida na kung ganun, tara na daw upang umalis. At ito na daw ang umpisa ng kanilang isang bagong buhay. At nang makapasok na sila ay napasigaw ang kanyang ama na ang laki ng syudad na ito. At hindi talaga kayang tapatan ng Wunhan ang lugar na ito. Wow, talagang kamangha-mangha daw. Sinabi pa niya na Wumuon, subukan natin lahat ng pagkain dito. Na nakangiti ang ating bida na tumugon na okay itay. Na napapikit lang na walang masabi si Jinjin. At makikita ang mukha ni Jinjin na seryosong napasabi. Na malamang nandoon pa daw yung mga aswang na matanda na yon. At sinabi ni Jiang Wang na itinuro ang gusali na sige. Si Heon, dito ka muna sa ngayon.
Na tumugon ito na sinabi na naiintindihan daw niya. Na tumingin sa ating bida ang kanyang lolo na sinabi na Wumuon, dumaan ka at tingnan ang kapatid mo paminsan-minsan, kahit hindi ako kasama mo. Na tumugon ito at sinabi na okay, naiintindihan daw niya. Na nakangiting sinabi ng kanyang lolo na okay sige. Pumunta na daw sila sa Iron Blade Bike House. Na dumating na sila sa pasukan ng Iron Blade Bike House. Na makikita ang looban nito napakalawak. Sinabi sa kwento habang makikita ang mga taong ito na ang Iron Blade Bike House. Bagaman isang manor ito, hindi magiging labis na paglalarawan kung tatawagin itong isang kastilyo. Ang isang clan ay ang pinakahuling at pinakamataas na anyo ng isang pamilya. Makikita ang gusaling ito na sinabi pa sa kwento na sa isang clan, ang bilang ng mga taong magkakaugnay sa dugo ay napakalaki. At dahil sa ganitong dami, kinakailangan ng mas maraming tagapaglingkod, mandirigma, at iba pa. Kaya nga ang Iron Blade Bike House, na namumuno sa rehiyon, ay may manor na kasing laki ng isang kastilyo. At pagkatapos ay makikita ang ating bida na isinuntok ang kamao sa palad na yumuko na sinabi ng tagabantay sa kanya na ano daw ang dahilan ng pagpunta nila sa Iron Blade Bike House. Na tumugon ang ating bida na magandang araw. Ang pangalan ko ay Song Wumuon. Na nakatingin ang tagabantay sa kanya, at sinabi sa kanyang sarili na Song Wumuon, hindi ko pa narinig ang pangalang iyan. At sinabi nito sa ating bida na ako ay si Yong Hua Pyong ng Iron Blade Bike House, ano ang layunin ng iyong pagbisita? Nang biglang nagulat sila nang may sumisigaw na sinasabi na ano daw bang klaseng karwahe iyan. At bakit daw hinarangan nito ang daan niya? Na sinabi ng malditang babaeng ito na ialis daw nila yung karwaheng iyan sa harap niya. At kailangan daw niyang makarating agad sa salo-salo. Na tumingin ng seryoso ang ating bida na sinabi sa kanyang sarili na sino daw ba ang babaeng ito. At sila daw ang nauna dito. At dito na po nagtatapos ang ika-40 kabanata. Ika-41 kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi ng tagabantay na pero sila po ang nauna, ginang. Na tumugon ang malditang babae na ano daw ang ibig niyang sabihin. Na sinabi naman ng alalay na ito na kailangan daw nilang paalisin ang karwahe nila. Na tumugon ang ating bida sa kanya na sinabi na hindi, salamat. Sila daw ang unang dumating at bakit sila pa daw ang kailangang umalis. Na tinanong ng alalay ang tagapagbantay na Yong Huayong, ano daw ang sinabi ng lalaking ito tungkol sa pangalan niya. Na tumugon ito na sinabi na siya daw ay si Song Wumuon, sir. Makikita ang muka ng alalay na sinabi nito sa kanyang sarili na hindi pa daw niya naririnig ang pangalan niya. At pagkatapos ay sinabi niya na nag-alok daw sila na maging maayos.
Pero mukhang wala daw siyang balak na gawin din ang parehong bagay. Na sinabi pa nito na puwersahin daw na alisin ang karwahe. Na tumugon ang lalaking ito na sinabi na okay sir, masusunod daw po iyon. Na napasimangot ang ating bida na nakatingin sa kanila. Na hinawakan niya ito na napasabi na ano daw ang ginagawa niya. Na tiningnan siya ng masama ng ating bida na sinabi na naniniwala akong kami ang nauna dito. Na sinabi nito habang atake na ang lakas daw ng loob niya. Na seryosong nakatingin ang ating bida sa kanya na sinabi sa kanyang isip na siya daw ay susuntukin pa ng gagong ito. Nang biglang malakas niya ito itinulak gamit ang kanyang palad na ito ay napabalintong sa malayo. Nang makita ito ng malditang babae ay napasabi ito na ang buwisit na yon. Na sinabi naman ng alalay nito na ang lakas daw ng loob niyang gumawa ng pagsugod sa kanila dito sa harap ng Iron Blade Bike House. At sinabi niya na bata, gusto na daw ba talaga niyang mamatay? Na sinabi ng ating bida sa kanya na anong bata. Ngayon, talaga daw namang lumabis na siya. At ganyan daw ba kung paano tratuhin ng Iron Blade Bike House ang kanilang mga bisita? Sinabi nito habang bubunot ng espada na paano namin malalaman na ikaw ay bisita. Dagdag pa nito na. Akala daw ba niya ay tatanggapin ng clan na ito ang kahit sino bilang bisita? Na sinabi ng ating bida sa kanya na yung espada daw niya. Hugutin daw ba talaga niya yan? Baka magsisi daw siya. At sigurado daw ba siya sa ginagawa niya? Na naiinis nitong sinabi sa ating bida na ikaw na buwisit ka. Sino daw sa tingin niya ang kinakausap niya? Na tumingin ng seryoso ang ating bida na sinabi sa isip sa kanyang lolo na hindi daw ba niya ipatitigil ito? At okay lang daw ba sa kanya kung magkagulo dito? At sigurado daw ba siya? Na tumugon sa isip ang kanyang lolo na alam daw ba niya kung bakit hindi ako nakikialam? Gawin daw niya ang gusto niya, apo ko. Na nakapikit lang si Jinjin samantalang si Daeyong ay naiinis na. Na makikita ang muka ng ating bida na nakasimangot na sinabi sa kanyang lolo na kung ganon, pakisabi daw kung hanggang saan siya pwedeng umabot. Klaro daw namang hindi niya sila pwedeng patayin, pero pwede daw ba siyang magbigay ng malubhang sugat? O mas magaan pa? Nangumiti ang kanyang lolo na sinabi na siguro daw mas mabuti kung hindi na lang siya gumawa ng masyadong malaking gulo mula sa simula. Pero pwede daw naman niya siyang bigyan ng mga ilang mga baling buto. Na tumugon ang ating bida na okay sige. Ginagawa lang daw niya ang sinasabi niya sa kanya. Na naiinis na sinabing alalay na oo, huhugutin daw niya ang espada niya. Ano daw naman ang gagawin niya tungkol dito? Na biglang mabilis na dumapo ang palad ng ating bida sa mukha niya. Na ito ay ibinagsak sa sahig na ikinasigaw niya ng sakit.
Na sinabi ng ating bida sa kanya na binigyan kita ng babala. Na huwag mong huhugutin ang sandata mo. Na sinabi sa kanya ng alalay ng babae na ikaw. Na sumigaw naman ang mga tagabantay ng pasukan na ano daw ang ginagawa niya. Na napasabi ang malditang babae na ikaw. Ang lakas daw ng loob niyang umatake sa kapitan ng mga tagapagtanggol ng Iron Blade Bike House. At hindi na daw siya makakalabas dito ng buhay. Na napatingin ang ating bida sa malditang babae. Na sinabi niya na ha. At sino daw naman siya, matandang babae? Na nagalit ito nang sabihan siya ng ating bida na matandang babae. Na napangiti naman ang kanyang lolo sa kanyang narinig. Na naiinis nang sinabi sa kanya ni Jinjin na ama, paano daw kung makialam na siya bago pa daw tuluyang mawala sa kontrol ang mga bagay. Na napadila si Jiang Huang na napahawak sa ulo na sinabi niya na, pero malamang hindi nila ako nakikilala. Alam mo naman, matagal na akong umalis sa Iron Blade Bike House. Na naiinis sa kanya si Jinjin na sinabi na pakiusap, pumunta na daw siya ngayon. Na sinabi niya na may pawis sa muka na okay sige na daw nga. Na sinabi pa niya sa kanyang sarili na ano daw ba naman tong anak niya. At siya daw ay nag-enjoy pa. At pagkatapos ay galit na galit ang malditang babae na itinuro ang ating bida na sinabi nito na anong ginagawa daw nila. Kunin daw nila ang batang iyan at paluhurin sa harap niya agad. Na tumugon ito habang hawak pa din siya ng ating bida sa muka na ang batang ito daw ay sobra talaga malakas. Na biglang sinabi ni Jiang Huang na napalingon ang babaeng maldita na matagal-tagal na daw siyang nakabalik, pero ang dami namang maingay na aso na tumatahol. Na napasabi ang malditang babae sa kanyang isip habang nakatingin kay Jiang Huang na ano daw itong pressure na nararamdaman niya. Na sinabi rin ng alalay nito sa isip na ang tindi ng bloodlust na ito. Na binitawan na ng ating bida ang lalaki na napatingin sa kanyang lolo at sinabi sa kanyang sarili na kahit saglit lamang. Pinakawalan niya ang kanyang ganap na ke. Kahit sila siguro ay naramdaman yon. Na sinabi ni Jiang Huang sa malditang babae na bata. Ano daw ang pangalan niya? Na tumugon ito sa kanya at sinabi na sino ka ba? Sino nung tinatawag mong bata? Ay mas mukhang bata pa daw siya sa kanya. Na nakangiting sinabi ni Jiang Huang na tama. Medyo mukhang bata nga daw siya, hindi ba? Na naiinis namang tumugon ito na sinabi sa kanya na anong akala daw niya sa sarili niya, si Raulo. Na tiningnan siya ni Jiang Huang na sinabi na si Raulo. Dagdag pa niya na magaling daw siya sa pagsabi ng mga bagay na pagsisisihan niya mamaya. Na idinuro pa siya at sinabi ng malditang ito na ano daw ang pinagsasabi ng siraulong ito. Paluhurin rin din daw siya sa harap niya ngayon din na sinabi ni Jiang Huang na ha.
Hindi na daw ito masaya, kaya hayaan daw niyang ipaliwanag niya ito. Ang pangalan daw niya ay Baek Sangwon. Na nagulat ito at napasabi na ano? Baek Sangwon. Dagdag pa niya na huwag daw siyang magbiro. Na ikinagulat din ito ng dalawa. Na sinabi pa sa kanya ng babae na ngayon, puro kalokohan na ang sinasabi mo. Na naglabas ng enerhiya sa kamay si Baek Sangwon na sinabi niya na ganun ba? Na pinagpawisan ang babae sa kanyang nakita at napasabi na yun daw ay ang Palm Sphere. Na ito ay pinalipad sa langit ni Baek Sangwon. Na ito ay makikita sa langit habang nakatayo si Baek Sangwon. Na ang mga ito ay napatingala sa langit na napasabi ang alalay na imposible daw ito. Dagdag pa niya na upang masaksihan daw ang Palm Sphere gamit ang mga mata niya mismo. Ang ibig daw sabihin, totoo nga daw siya. Makikita ang muka ng kanyang lolo na sinabi pa niya na muli, ako si Baek Sangwon. Kilala bilang ang Palm Emperor sa Gangho. Na nagulat ang babaeng maldita na napasabi sa kanyang isip na siya nga ang Palm Emperor. Sinabi pa sa kwento na ang Palm Emperor. Si Palm Emperor Baek Sangwon, isa sa mga pinakadakilang mandirigma sa mundo, ay ang pinakamatandang miyembro ng Iron Blade Baek House. Siya ang lolo ng kasalukuyang pinuno ng pamilya. At ang nakababatang kapatid ng huling, huling pinuno ng pamilya. Dagdag pa sa kwento na lahat daw ng kasalukuyang mga matatandang miyembro ng pamilya ay mga pamangkin ni Baek Sangwon. Sa madaling salita, na namutla ang babaeng maldita na halos maiyak sa takot na sinabi niya sa kanyang isip na siya daw ay yari na ngayon. At dito na po nagtatapos ang ika-41 kabanata.